Nagapu ti pangaldaw.
Kayo uminom arak?
Wen.
Peta kayo uminom arak?
Bating lang, papa.
Tanaw?
Makaibuwag, makaturog ako.
No makaturog kayo? Kano ang kay nagringan nga eh.
Man, ako.
<laughs> Uminom kay arak tapos ang kay nagring, di nakabasol la ka. Ha? <laughs> Ha? Uminom kay arak around.
Wen.
Umbasol ka.
Wen.
Kung kunak <laughs> laeng. Bawal.
Ay,
bawal. Maysa lang a shot. Delikado. Pakada kay pa, kay doktor.
Madi kay mga to.